Magandang hapon mga kaibigan, no? Mayroon tayong pag-uusapan ngayon mga kaibigan sa araw na ito. No, kung inyong napansin sa social media ay nanganganib na ngayon, no, yung Amerika at saka Iran, no? So nagbantaan sila na yung pinag-usapan nilang nuclear ay hindi na natuloy at bagkos ito ay nagbanta na si Trump, no? At pinapauwi na mga kababayan yung kanilang mga kababayan doon, mga Amerikano sa Middle East, no? Pinapauwi na ni Trump ang mga embahador, no? Pinapauwi na sa Amerika dahil naghuhudyat na si Trump, no? Na durugin niya na yung Middle East, no? Yung Iran. So mga kababayan, kaya nag-video ko ngayon upang maalerto tayo, no, sa pangyayari na bagkos hindi na ito ordinaryo, kung hindi talagang palaki-palaki ang digmaan. Hindi ano, no, hindi nagpapahinga kung bagkos hindi sinasabi na pumapayapa, kundi lalo pang lumalala, no, yung digmaan ngayon at kumakalat pa mga kababayan. So yun nga ang si Presidente Trump nagbanta na, no, sa Amerika na at sa Amerika sa Iran na mga lahat ang mga mamamayan nila doon ay pauwiin na sa Amerika at mga embahador, no, at pinapaalis na doon sa Middle East sa Iran, no. Kasi naghudyat na si Trump mga kababayan. So ito ay talagang mag World War 3 na to, no? World War 3 na to. Kasi ang Iran may malakas na nuclear din yan na pang tunaw, no, ng bansa. Kaya ako ay nag-video ngayon upang maiparating din sa inyo mga kababayan, no? Pero kung kayo ay mahilig manood sa mga pangyayari ngayon, mahilig kayo manood sa mga pangyayari tulad ng mga digmaan sa mga ibang-ibang bansa, ay siguro napanood nyo rin yan, no? Pero kung hindi kayo nanonood, puro lang kayo TikTok, TikTok, at hindi kayo mahilig sa mga balita sa paligid, sa buong mundo, ay wala nga kayong alam, no? So kung inyong napansin, kaya ako ay nag-video ngayon para maalarma din tayo, no, mga kababayan. At isa pa, at ang China, no, ay ito ay naghahanda na mga kababayan. Naghahanda na ang China.
Hindi na natin alam to, mga kababayan, kung ano mangyayari sa ating bansa. So, sana maging alerto tayo kasi ang digmaan na ito, ang China at Amerika ay sila ay nagpahayag na, no? Iran, Amerika, China at Amerika, matindi ito, mga kababayan, no? So, dalawang bansa ang babanggain ng Amerika ni Trump nito, no? Dalawang bansa. So, masasabi natin si Trump na napakatapang, si Presidente Trump, kasi kumbaga may isang salita yan, mga kababayan. Pag sinabi niya, ginagawa niya talaga yan, si Presidente Trump, no? Ay kilala na natin yan si Trump. Kung inyong napansin noon, nung nakaraan niyang presidente, ganon din, na talagang napakatapang niya, no? So wala siyang sinasabi na hindi nagkakatotoo. At ito ay ginagawa niya talaga. Kumbaga mayroon sa talagang isang salita, mga kababayan, na kanyang gagawin. So yan nga, no? China at Amerika ay nagbantaan na. Iran at Amerika nagbantaan na. Pinapauwi na nila ang kanilang mga kababayan sa Middle East. Embahador, ganon din sa China. So yun lang, mga kababayan, sa maiksi nating video, no? At maghanda tayo, mga kababayan, sa parating na bigwan, no? At sa hindi lang sa bigwan, no? Ng lindol. No, lindol yan. Na bigwan, no? At bagyo. At hindi rin lang yan, kundi yung digmaan, no? Yun. So yun lang, mga kababayan, no? Palala ng palala ngayon ang kaguluhan sa buong mundo. At ito na siguro ang hudyat na nalalapit na nga ang araw ng paghuhukom, mga kababayan. So yun lang.